Start na kami ng dinner.
Oh, we got to pray first.
Muna. Yes, you need to pray first.
Come on, everybody.
I'll pray for you.
No, take your out.
So, ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Ito na naman yung lingkod si Kuya Fredo. Tapos na yung bakasyon namin. <laughs> Tapos na ang bakasyon namin ni Mami. Back to reality na kami. Linggo. <laughs> Balik na kami. Bukas may trabaho na ako. Si Mami sa Martes pa. Saan Mami? Good afternoon. <laughs> Good afternoon, good afternoon. Anong ganda-ganda pa rin. Pretty. Ganda-ganda pa rin ang asawa ko talaga kahit bagong gising. How's the holiday? Did you enjoy?
Yeah, it was good.
In what sort?
What do you mean in what sort?
<laughs>
In what sort? What's that?
What sort? Did you, which one, which part?
It was all good. It's all nice. Nice to get away. Relax. Well, it wasn't relaxing. Walking. But it was good.
Walking, running, catching up the kids. Alam mo naman. And then cleaning up, tidying up the hotel. Si Mami hilig magligpit eh. <laughs> Kaya nga nagbabakasyon eh, si Mami just tidying up, making breakfast, na ensuring na may baon kami pag lumalabas. So ayan, linis-linis. Nakapaglinis na kami ng bahay. Ayun. Medyo makalat pa rin. Siyempre, sabi ko nga, kakabalik lang namin ng bakasyon. <laughs> So, yung lakas namin ay hindi pa sapat para sa mga gawain bahay. Pero, kanina maaga ako nagising, punta akong palengke. Kasi, ang request ng aking pamilya ay sinigang na baboy ang request ng aking pamilya. Ayan, diba? At nakapagluto na tayo ng kanin. Pinapalambot lang natin ng konti mga kapatid. <clears throat> Tapos, ito yung labas namin. Ay, ang lamig pa rin. UK, bakit ang lamig-lamig mo pa din? Dami ko pang gagawin mga kapatid. Tignan niyo. Kasi yung lakas ko parang ano pa. Parang hindi ko pa kaya maggagawa ng mga gawain bahay. Bukas na. <laughs> Bukas ko na kayo gugupitin. Tapos ito, bukas na rin. Itatapon ko dun sa basurahan dun. Sa dun banda. Banda sa amin. Kita nyo naman yung... Ay, nako. Makulimlim. Mas malamig pa rin. Haring araw, magparamdam ka na. Nako. Namimiss na kita. <laughs> Lamig, sobra. Pero swerte kami doon sa bakasyon namin mga kapatid kasi hindi siya maulan. Talagang binigyan kami ni Lord ng magandang panahon na maaraw.
Tapos ayun, nakabalik na kami dito. Back to reality. <laughs> Ay, back to reality. Bukas may trabaho na ako. Si Mrs. sa Martes. Tapos si mga bata sa Martes din may pasok na sa eskwela. Ay, nako. Ang bilis lang ng isang linggo, mga kapatid. Parang ano lang, dumaan lang ng isang linggo. Pero syempre, kaya nga tayo nandito, di ba? <laughs> Kailangan magtrabaho. Oh. At syempre, inaantay pa natin tumaluto. Oh. Yun, sinigang na baboy. Request ng aking pamilya yan eh. Nilagyan ko lang siya ng, ayan, string beans, talong, saka okra. Ayan. Ayan lang. Sarap niyan. Lalo na, malamig yung panahon, di ba? At, ayun, luto na yung kanin ko. Ready na. Tapos, ayun, naglalaba sa mga nagamit namin. Ito lang. Ganito lang yung buhay-buhay. Ito yung labas namin, oh, mga kapatid. Yung labas ng bahay namin. Ooh, dun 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 dun. Ooh, lamig. Pero ayan, bukas ko na sila gugupitin. Kasi medyo tinatamad talaga ako, mga kapatid. Ang ganda ng puno sa tapat namin. Ganda ng puno. Namumulaklak. Ayun, hindi ko alam kung anong klaseng puno yun. Ayun, kapitbahay namin. Tulog pa. <laughs> Kasi walang pasok ngayon, bank holiday, kaya tulog pa yung mga yan. Kaya huwag tayo mag-ingay, Fredo. Pero kahit alas 12 na, tignan mo. Alas 12 na, tahimik talaga eh. Pero sa Pilipinas yan, ako, dami ng tambay sa labas ng bahay namin. <laughs> Dami ng tambay. Yan ang nakakamiss eh. So, ayan. Ganito lang kami. Buong araw lang kami sa bahay. And manananghalian kami maya-maya pag naluto yung aking sinigang na baboy. And syempre, meron tayong kaning lamig, mga kapatid. Kaning lamig! <laughs> Para kay Fredo. Syempre, kaning lamig yun eh. Tayo ay tirador ng kaning lamig. So, tikman nga natin. Kasi pinapakuluan ko na lang to eh.
Uy, sakto! Medyo maasim. Sakto. Alam mo yung kulang yan, mga sili saka patis na lang. Patis saka sili na isasawsaw mo yung taba ng baboy dun sa patis na may sili. Tapos merong ano, kalamansi. Ay, naku, Diyos ko po. <laughs> Alam na alam na kaagad eh. So ito naman yung aking gagamitin bukas. Oh. Ngayon. Ang dami ko pang itatapon. Ang dami talagang dapat itapon, mga kapatid. Talagang wala akong oras kasi trabaho. Tapos pagkatapos ng trabaho, pahinga. Tapos ito naman yung aking bodega. Ayan, meron kaming freezer dyan. Ang daming mga bodega. Oh. Daming laman. Ayan, papadala yan sa Pilipinas. Mga stock naming noodles, tubig, ayan. Bisikleta ng anak ko kasi uso nakawan dito, kailangan itago. Basketball court. <laughs> Basketball court ni Tation. Ayan. So ito lang yung buhay namin dito, mga kapatid. Simple lang. Napakasimple. Tahimik ng lugar namin. <laughs> Sobrang tahimik. Parang ako lang maingay. Pero sa Pilipinas, di ba, paglabas mo ng bahay, dami na nakatambay. Uy, Peredo, uy, ano, shot na, uy, ano, inom na, basketball, ano. Ay, yun ang nakakamiss. Masarap sa Pilipinas, kaya nga lang, pag wala kang pera sa Pilipinas, mahirap din. <laughs> Di bale, tiis-tiis lang naman kasi malapit na kami umuwi. Magbabakasyon kami. Babakasyon si Fredo. <laughs> Excited, excited much. Ay, excited na ako eh. Kasi ang dami kong gustong puntahan, mga kapatid, especially yung mga bagong restaurant dan, mga kainan ko. Ay, nakasarap. Ay, craves na ako. At saka, buti na lang. Ay, ang ganda naman ng princess ko, oh. Oh, you do the table, ah, and come back for the plates.
Okay.
Buti na lang to, yung ganda ng prinsesa ko, mauutusan na.
Hey, Mama.
Mauutusan na. Ayun, oh. Marunong na
What are you wearing?
Pretty girl. <laughs> Oh, plates.
Oh, plate. Do it properly, yeah.
Okay.
Oh, look. Do it properly. Well done. Get some more plates. Ayan. Dalawa-dalawang plato lang kaya niyong buhatin. This one.
This one for the rice.
This for the pork. Ayan, si Mami, mag-ano na. Dish out na ng ulam. Ito lang, pag wala kaming pasok, talagang family bonding na kami. Dadalhin ko na tong rice cooker kasi pag ano, inutusan nila ako parati na kumuha na kumuha ng kanin. <laughs> So, dadalhin ko na to dun sa lamesa. Diba? Aba! Are you tidying up your hair? Pretty ah, marunong na ah.
Daddy, wait.
So, ayan, maayos na yung table, oh.
Daddy, look at my hair.
Wala, pretty. Marunong na mag-ayos, ah. Mami. So, ayan na, simpleng ano lang. Simpleng buhay na pananghalian. Let's eat! Let's go!
Hello.
<laughs>
What's for drink?
Oh, let's go. Let's eat na.
Dinner.
So ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin, mga kapatid. Start na kami ng dinner.
Oh, we got to pray first.
Yes, you need to pray first.
Come on, everybody.
I'll pray here.
No, take your set.
Come on, everybody.
I'll pray here.
Maraming maraming salamat po.